Ito yung address na paggawa natin ng salamin mga bagitong marinero, mga kabaro. So dito tayo magpagawa ng salamin. Ito yung address niya.
Gusto namin mababa.
Sukatan din kayo dito kung anong grado ng salamin nyo. So, kasama na yon sa bayad natin. So kung gusto nyo ng ibang design na frame, magdala kayo ng frame. So sila na ang gagawa ng salamin nyo kasi susukatan din tayo eh. Kahit anong klaseng frame gusto nyo, pwedeng dalhin dito. So meron din nagpapagawa sa kanila dito isang agency ng seafarers, kilalang kilala na agency sa mga bagitong marinero o sa mga kabaro natin. So dito sila nagpapagawa ng mga salamin nila. So tested na tested na talaga to kay Bossing. So about naman sa price, hindi na natin kailangan banggitin pa. Basta pumunta lang kayo dito kasi kayang-kaya naman to ng mga kabaro natin, mga seafarers, kahit hindi pa nakasampa, kayang-kaya yung presyo niya. So hindi na natin kailangan banggitin pa yung price kung magkano ang paggawa natin sa kanya. Ang importante, punta tayo dito magpagawa ng magandang salamin. So matibay yung pagkagawa ng salamin dito. So yung pinagawa natin to, wala pang 30 minutes tapos na kasi umaga tayo pumunta dito. So mabilis lang pag walang customer. So kung may customer, so pipila talaga tayo kasi alas 8 pa lang ng umaga, nandito na tayo. Naabangan na natin na mag-open si Bossing para makauna tayo magpagawa kasi marami magpapagawa dito. Pipila ka dito sa kanya. So kailangan natin magantay kaya inumagahan na natin magpagawa. So 30 minutes lang na paggawa natin. So malapit lang to sa Quiapo Church. Meron tayong address dito na binigay. So malapit lang. Yan ang Chowking doon sa may Quiapo Church. So yan ang pinaka-marker natin. So itong pinagawa nating salamin, all weather to siya. Yung masilawan ng araw yung salamin natin, magbabagong kulay, mag-change color siya. So gusto natin ng black o orange o brown, pwede, depende sa gusto nyong kulay na mag-iiba yon pag nasilawan ng araw yung salamin natin. So punta tayo dito sa kanya. Kung sino man yung magpagawa ng mga kabaro natin, mga seafarers, dalhin nyo lang yung salamin nyo. So kung gusto nyong palitan ng panibagong kulay na salamin o frame, so pasyal kayo dito kay Bossing. Siya nang bahala yung gumagawa. So may address tayong nilagay dito. Pasyalan nyo lang tong 445 Plateria Street. Nandito lang to sa may Quiapo Church, sa may Raon Banda. So malapit lang to. So Kung sino man yung mga kabaro natin dyan na may balak magpagawa ng salamin, so pasyal na tayo dito kay Bossing. So ano pang inaantay nyo mga kabaro, mga seafarers natin dyan? So arat na, pasyal na tayo dito kung gusto man yung magpapalit ng salamin.